Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nakiusap si Napoy kay Beatrice na siya munang bahala kay Lizzy dahil may sorpresa siyang inihanda para sa kanyang anak. Gusto niya na magbanding silang dalawa. Pumayag naman si Beatrice sa pakiusap ni Napoy sa kanya. Habang si Andrew hindi pa rin tumitigil sa paghingi ng tawad kay Margaret at sinabihan niya ito na gagawin niya ang lahat para mapatawad lamang siya. Ang sabi ni Margaret, what if sasabihin niya na patayin niya si Beatrice, gagawin ba niya ito? Makikita mo naman sa pagmumukha ni Andrew na gagawin niya ang inuutos ni Margaret para mapatawad lamang siya. Kaya kumikilos na nga si Andrew para patayin na niya si Beatrice. Samantala, biglang tumawag si Beatrice kay Napoy para ipaalam na hindi gumagana ang brakes na kanyang sasakyan. Napasigaw na lamang si Napoy dahil nasa panganib ang kalagayan ng kanyang anak. Nagalit naman si Diana nung binangga siya ni Tasha. Susugurin na sana niya ito para sa bunutan, buti na lamang pinigilan ito kaagad ni Ann at humihingi ng pasensya si Ann sa ginawa ni Tasha dahil tumawag sa kanya si Napoy na disgrasya sina Beatrice at Lizzy. Sobrang nagulat naman si Diana sa kanyang nalaman. Pinagalitan ni Diana si Christoph dahil even this situation ang away pa rin nila Napoy ang kanyang gagamitin. Ang galit na sabi ni Christoph, I am at war on the bastard. Bakit mo ba kinakampihan si Napoy? Ang sabi ni Diana, lumalabas na ang mga demonyo sa kanya na wala ng lalaki na pinakasalan niya. Gayon pa man, sinampal ni Camila si Napoy sa nangyari sa kanyang apo at sinabihan niya si Napoy na ito ba ang kapalit sa pagdadamot niya kay Lizzy to putting her life in danger. Maililigtas pa kaya ang buhay ni Lizzy? Yan ang ating abangan sa Royal Blood. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.